Di naman kayo makontak, ma'am eh.
Eh, tinignan ko sa wifi, wala, ika-cancel na lang.
558. Tan family to eh. Alright. Mali ata yung pin nito tsaka ano eh. House number. Ay. Sayang yung oras ko dito. Kaya pwede magtanong, kilala mo si Policarpio?
Ay, number yun, boss.
Ha?
Anong number ng bahay?
7 nakalagay eh, pero parang hindi ata dito eh.
Ano number yan?
7. Policarpio?
Number 7 yan.
Oo.
Tawagin mo lang dyan.
Ah, may ano po ba dyan? At may Policarpio?
Pa-cancel ko na nga to. Tangina yan. Tagal. Ha? Tagal eh.
Kuya, Swiggy po?
Wala naman, papakancel ko na ma'am. Di naman kayo makontak ma'am eh.
Eh, tinignan ko sa wifi, wala, ika-cancel na lang?
Tsaka kanina pa ako doorbell ng doorbell dyan ma'am eh.
Ika-cancel na lang? Sige.
Ano ba bang number niyo ma'am?
Ayun, 0967. Pinacheck ko kasi sa data eh.
Tingnan niyo po ako.
Wala rin naman nadating. Kaya inaantay din namin. I know!
Oh?
Ay, hindi yung number ko. 0967 ako.
Oh, kanina po pala itong number ma'am.
0967 ang number ko eh. 0967-502.
Ito po yung nakalagay ma'am, di ba? Tapos pag call po,
Ewan ko, kanina. Pero kuya, kung ika-cancel mo, okay lang. Para hindi tayo nagkatalo.
sayang kasing oras din ma'am eh.
O sige kuya, cancel mo na para hindi tayo nagkatalo. Halika na.
Puro kaya ano eh. Tagal-tagal niyo eh. Order-order kayo, di naman kayo nagkakaroon ng ano. Wala kayong Iresponsable kayo sa order niyo ah. Abala kayo. Papakancel kita. Kala mo ah.
Ito ko yung bahay.
Kuya, ano, kunin ko na?
Ayan na po, pinapa-cancel ko na ma'am.
Kasi hindi po sa amin yung doorbell. Tas sana tinawagan niyo yung number po.
Tinawagan nga yung number ma'am, tingnan niyo po, pakinggan niyo po ma'am.
Kasi po ano, hindi sa amin yung doorbell. Kaya pala, eh, kumakain din kami. Tapos ano, nawalan kasi yung net, gawa nung nahugot nung anak niya.
Ito yung ma'am, tingnan mo yung number oh. Kanina pong number to?
Hindi ko alam sa kanya kasi yan sa... Ah, iba daw yung number niya. Yung number daw pala, Twix, hindi yon? Ay! Kunin ko na, kuya.
Ay kasi nga bala yung ganyan ma'am, dapat kasi kung may order kayo ma'am, ano?
Hindi po, nahugot po kasi yung wifi. Pasensya na. Kaya nga sinaksak namin. Eh, pag hinugot mo kasi, pag nahugot, hindi siya agad bumabalik.
Wala kayong kasi abala sa mga rider ganyan ma'am eh.
Hindi po, aksidente lang naman din kasi.
558 ma'am.
550.
Pasuyo na lang po ako. Wala akong barya na ma'am.
A few moments later.
Alam niyo na. Kaya siya ganito, kaya siya ganyan, buti nga di. Kaya siya wala ako nasa CR ako, ganyan. Kaya so, lobat yung cellphone ko, kaya di makontak, mga ganyang estilo eh. Kaya so, ganyan, walang internet sa loob.
Nakakainis yung ganun ba? Abala lang kasi talaga eh. Tingnan mo, almost 30 minutes ako mahigit na gano. Kasi yung pin location mga paps, doon talaga sa ano, sa likod pa nila. Eh, paikot yun. Kasi yung iba, nakalagay naman is ano, number, may number naman talaga ng bahay na nilagay nila doon. Pero yung pin location is sa likod. So, okay lang yun. Kasi una, bago pagpasok ko doon sa looban nila, doon ko muna pinuntahan yung pin location, baka kung sakaling nandun yung number. So pagpunta ko doon sa pin location nila mga paps, eh mas mataas yung number ng nakapin na bahay. So umikot ako kasi yung nakapin kasi na number na bahay kasi is number 7. Eh yung pin location is nasa 20 mahigit. So okay lang yun. Umikot ako, hinanap ko yung pababa na pababa number hanggang sa makarating ako sa bahay na number 7. So yun nga, pagdating ko sa number 7 na bahay, may doorbell doon, andun yung sa harapan nila, andun yung doorbell sa ano nila, sa may gate. So doorbell ako ng doorbell. Nakita niyo naman dyan, di ba mga paps? So yun nga, nakailang doorbell tayo, di man lang sumasagot, pati di man lang lumabas, tsaka sumilip o ano, ganito ganyan. Tapos tinawagan natin si customer mga paps. Ang sumasagot, ang sabi lang sa ano, sa operator is ano, check the number, parang ganun, hindi mali ata yung mali yung number. So yun nga, tinawagan natin ng beses, ganun din talaga yung lumalabas. So yun, nung katagalan, lumabas na yung nag-order si ma'am. Bale, nagalit daw siya kasi nabunot daw yung internet, ganyan. Mga palusot ng mga ano ba, mga irresponsableng customer yung mga ganun nag-order. Alam nilang may order sila, kung nabunot yung internet, edi gawa nila ng paraan. Oy, check mo nga muna sa labas kaysa ganito kasi di ko ma-check sa cellphone. Di ko ma-check sa cellphone kung andyan na ba yung order, kung saan na banda. Check mo na lang maano dun. Di na tayo titingin sa cellphone. Yung ganun ba? Nagdo-doorbell na nga, di pa rin nalabas, di ba? Alam mo naman sa sarili nila may order sa may inaantay sila eh. Nagdo-doorbell na nga eh. Nakakainis lang kasi talaga ba yung mga ganun ano. Tipong okay naman sana yun, medyo matagal kahit mga 10 minutes. Pero grabe naman yung higit na 30 minutes doon, nag-iikot pa tayo, bukod pa sa wrong pin. Diyos ko po. Nakakainis lang talaga yung ganun ba.